Hi! Hello! This is Mommy Lorielyn Macapagal. Um, ang aking kwento for today's video ay yung anxiety attack. Yung may mga sakit na anxiety depression po. At isa po ako doon. Akala ko po noon, kukwento ko lang po talaga, base sa aking istorya, base sa aking karanasan, akala ko po ay tuluyan ko na pong kaya, kaya ang sakit ko na po na ito. Na anxiety, pag inaatake po ako ng anxiety. Ang meron pong sakit na anxiety attack ay laging takot. Laging takot, kinakabahan, ah, malakas ang palpitate ng puso, hindi maintindihan, aligaga, ganun yung mga ano niya, at madami talagang iniisip. Ang sa akin naman po ang experience ay ang kadalasan trigger po sa akin eh, yung takot. Lagi po akong takot. Natatakot ako lalo na po pag may nararamdaman ako sa katawan ko. Pag halimbawa may nararamdaman ako, masakit ang ulo ko, feeling ko may sakit ako sa ulo, pag sumakit ang tiyan ko, pag sumakit ang likod ko, pag sumakit, basta kung ano pong masakit ay feeling ko po ay talagang may sakit na po ako talaga. At palagi po talaga ako nasa ospital dahil po ay natatakot ako at kailangan ko magpagamot. Yun po yung pakiramdam ko. At akala ko po talaga noon ay kaya ko na pong labanan yung stress, anxiety, depression. At eto na naman po na nakaraan lang po, ilan araw, pinasok na naman ako ng depress, anxiety. Dahil nakaramdam ako sa sikmura ko ng hapdi. At ayun nga po, sinugod na naman ako sa ospital. Na feeling ko po may sakit ako, pero sinisikmura po ako, ina-acid reflux po ako na isang dahilan din po ng depression, stress. Kaya po nagkakaroon din po ng acid kadalasan. Kaya ayun po, napakadami kong mga iniinom na gamot dahil nga lagi akong kinakabahan, laging ganun po. At totoo po yun, yung may mga anxiety attack, lagi po talagang takot, lalo na kapag may naramdaman na masakit sa katawan. At hindi po talaga nawawala sa katawan natin yung, yung anxiety. Nandyan lang siya paulit-ulit, paulit-ulit. Kahit nga po ko ilang taon ko na po siyang dala-dala, pag nangyayari siya sa akin, apakahirap po talagang labanan. At ayun nga po, meron akong gamot na iniinom. May gamot ako iniinom sa aking sikmura kasi nagkaroon na naman ako ng sinisikmura ko, na acid attack ako, na siguro nadala na ng depress. Na-depress ako, depression ko, yung kakaisip ko, kaya nagkaroon ako uli ng, ng anxiety. At yun, meron naman akong gamot na pampakalma, ayun, kaya kumalma-kalma ako, uminom ako ng gamot na pampakalma. At saka, Meron din pampatulog 'pag nahihirapan na ako matulog. Pero talagang dalawang araw po talaga ako kahit na sabihin na alam ko na yung pakiramdam, 'pag pumasok siya sa katawan talagang hindi po talaga sasabihin na madaling gamutin. Madaling gamutin, hindi po. Opo, totoo po yung sinasabi nila na wala pong makakagamot sa atin kundi yung sarili lang natin, totoo po talaga yun. Kasi wala pong sino man makakatulong para mag gumaling tayo kundi yung sarili natin. Tayong may mga anxiety, depression, anxiety attack, tayo lang po talaga mga kamamshi. At base lang talaga sa experience ko yan. Kaya ako, ah, ang sa aking experience, ganun po ako 'pag inaatake, 'pag nagkakaroon ako ng karamdaman sa katawan ko, 'pag may nararamdaman ako, feeling ko may sakit ako, na talagang may sakit talaga ako na halos lahat ng laboratory pinagawa ko na, breast ultrasound, ah, two D echo, abdominal whole ultrasound, na halos lahat na po pinagawa ko talaga. Yun po talaga, halos napagawa ko na lahat dahil sa aking takot po talaga na na u mapupunta po talaga sa ano, depression na side ang ano ko ng anxiety attack ko po talaga. Yun po ay na kahit alam ko na po na gano'n, pero 'pag tumatama at bumabalik sa'kin yung anxiety ko na napasok siya sa katawan ko talaga, na parang napasok na di mo siya maintindihan. Na ako kasi lag iiyak lang ako, eh, iyakin ako lalo na 'pag nasa anxiety attack ako, eh. Naiyak ako, na gusto ko ako lang nasa bahay, parang gano'n, tahimik, ayoko ng kausap. Feeling ko may sakit ako, feeling ko down ako, yung mga gano'n po talaga. Pero siguro mas mas okey na rin sa'kin yung meron akong pampakalma kasi nainom na akong pampakalma, parang kumakalma ako. Tsaka pampatulog para makatulog ako ng maayos. Yun po. Maraming salamat po sa pakikinig niyo. Kayo po, ano pong naranasan niyo sa anxiety attack? I-comment niyo na lang po. Thank you.